Welcome sa Neng Dako TV. Sa mga nangangabit, para sa inyo ito. Kung mangabit kayo, lumayo-layo naman kayo. Para hindi naman masaktan yung asawa mo. Diyan lang kayo lumipat sa kabilang kanto. Sa araw-araw na pamumuhay, nakikita ka ng asawa mo. Isipin mo rin yung damdamin ng asawa mo. Sinugatan mo na nga, oh. Ang sugat ng asawa mo, pinukpok mo pa ng martilyo, binuhusan mo pa ng asido. Sa araw-araw na makita kayo, eh kung sa'yo kaya mangyari yan, isipin mo rin ang damdamin ng asawa mo. Sinaktan mo na nga, oh, nasunod na nga yung gusto. Dapat lumayo-layo naman kayo, isipin din ninyo ang damdamin ng asawa mo. Hindi naman yan bato na hindi masaktan yan sa ginawa mo. At sa mga nangabit din sa asawa ng iba, isuli mo na yan kasi sa totoo lang, pagdating ng araw, hindi rin sa'yo yan. Pag sa oras na ako nung mangyari dyan, hindi ka rin ang makinabang. Kasi ang atunay pa rin na asawa ang makinabang dyan at kukunin din sa'yo yan. Magkaproblema ka pa kahit 30 years na kayo nagsasama, kahit sabihin niya pa na wag siyang ibigay sa tunay na asawa pagdating ng araw. Wala kang magawa dahil pag sa oras ang ipakita sa'yo ang marriage contract nila, pag sa oras na kung ano mangyari dyan, kukunin pa rin yan ng asawa. E ano na mangyari sa'yo? Nga nga. Sayang lang yung pinaghirapan mo. Tandaan nyo ito kahit ano mangyari, kahit ilang taon pa kayo nagsasama, kukunin pa rin yan pagdating ng araw ng asawa. Ang asawa pa rin ang may karapatan dyan. Wala ka rin magawa dyan kahit 7 ng anak mo, kahit 5 ng anak mo, kahit ilan pa yung anak mo dyan, kukunin pa rin ng tunay na asawa yan pagdating ng araw. Kaya ang pinaghirapan mo, baga sa ano, yung pinag-ipunan mo ng ilang taon, mapunta rin sa wala yan. Kasi hindi maging sayo yan. Kaya habang maaga pa, isuli mo na yan, hindi sayo yan. Maghanap ka rin sa ng sayo na sayo para hindi makuha din ng iba. Isipin din ninyo kung iyan ang gusto ng, kung gusto ninyo na ganyan din naman kayo, grabe kayo. Makikita kayo ng tunay na asawa sa kabilang kanto, isipin din ninyo ang damdamin ng tao.
Eh kayo, sa ngayon, nagpakasarap na lang kayo. Pero pagdating ng araw, tandaan mo, magkasawaan din kayo. Gusto mo nang bumalik sa tunay na asawa mo, hindi ka na tatanggapin kasi yan ang ginawa mo. Masakit yung ginawa mo. Kaya kung ano man yung kasalanan ninyo sa asawa ninyo, magbalik na kayo. Tandaan mo sa mga kabit diyan, hindi maging inyo yan. Pagdating ng araw, bawiin ng asawa yan. Wala ka rin magagawa kahit anong kapit mo dyan. Naintindihan?